Traffic ang one way oh. Hey. Nag one way oh. Ay, so nag one way. Traffic talaga yan. May mga ano dyan sa Istana eh. Ito yung sa may Istana mga MOTORSTAR. Traffic. Gawa na may mga may ano ka dyan, sementeryo. So mga dumadalaw. Yung nag one way kasi dyan. So may bakod na yung kabilang kalsada. Yan. Sige. Sasabitan kayo dyan.
Dapat dito pinadiretso eh, one way lang din naman eh. Dito sana oh. Pinahinto lang dito, di ba? Ganun lang din naman eh, one way lang din naman eh. Oh. Dito pinahinto sana. Oh. Ay, ayan oh, ang dami. Kaya kagulo na. Ang daming tao. Mga dadalaw yun sa kanila nilang mga mahal sa buhay. Ah, diba? So, dapat ikot na lang kaya ako. Nako, mamaya mauwian, napaka-traffic dito. Ito mga motorstar ang sitwasyon sa Istana, oh. Ayan, oh. Napaka ano na. Ayan, si Mayor. Mayor, shout out sa'yo, Mayor. Mayor, oh. Kasi traffic nga naman. Yan ang aming butihing mayor. Napakabait. Mahal na mahal niya ang kanyang nasasakupan. Butihing mayor. Mapaka. Solid ang pagboto. Ayan mga motorstar, mamaya sigurado. Ayan, mamaya sigurado hanggang dito ang traffic niyan. Hindi lang hanggang dito. Yan o. Kita nyo ba yan? Mamaya yan. Hanggang doon yan sa may matik na yan. Sa may gasolina, may ano, may bilihan ng gasol. Hanggang doon yan sa may Imelos. Dito man sana. Titingnan ko mamaya, kagaya yung sa labasan ni ano, traffic. I-google map ko kung traffic. Pero pag hindi, dyan ako dadaan. Pagka traffic, iikot ako. Doon ako dadaan sa may Tres Cruces. Malabas kami pisa. Kasi traffic eh. So, titingnan muna natin. Yan o. Yan, mamaya hanggang dito. Yan, dyan. Hanggang dyan ang traffic niyan mamaya. Panoorin niyo susunod kong vlog. Kasi kung hanggang doon nga ang traffic. Kung tama ako o mali ang sasabihin ko sa inyo ha, mga kamotorstar. Okay, bye.